Good morning, good morning guys. So meron na naman tayong vlog na yun na pang pag-good vibes lang ha. So Sabado ngayon, November five. So meron tayong iba vlog guys na mga konting pag-good vibes. So huwag niyong kalimutan sa akin mag-subscribe guys. Habang naglalaba tayo guys, ito, panoorin nyo ang aking mga pampag-good vibes. So sana magustuhan nyo. Ah, konting ano lang to, konting pag-good vibes lang talaga. Babu!
Pwedeng magtanong, Paano nyo ba malalaman kung tunay kayong mahal ng lalaki?
Ano yon? Yung mga lalaking nagmamahal ng wagas?
Kumakain yan kahit walang hugas.
Putang ina ninyo.
Going round in circles, got you stuck up in my head, yeah. Memories follow me left and right. I can feel over here, I can feel over here. You take up every corner of my mind.
I'm not a, I'm not a, uh, I'm not a two-stepping man. I said I do not dance. It's a gun inside my pants, and the whole world's in his hands. It depends.
Pag sinapak kita, two days ka tulog. Paggising mo, puyat ka pa.
Putang ina.
Sira ulo.
Tingin sa'yo'y isang putik, larawan mo
Gusto mo lang manahimik, ha? Ha?
Magdalena, ikaw ay di maintindihan.
Anong bunganga mo, ha?
Ika'y isang kapuspalad, bigo
Natamimi kayo.
Ngayon ka man sa akin o hindi, kung anong meron ako, hindi ko hiningi. Bago puyat, dugo, pawis, bago makuha yung nais. Kumilos ako, di lang basta humiling. Kaya kahit sumang-ayon ka man sa akin o hindi, kung anong meron ako, hindi ko hiningi. Pagod, puyat, dugo, pawis, bago makuha yung nais. Kumilos ako, di lang basta humiling, oh.
Malamang meron na namang iiyak pag nilabas ang track na to. Anong aasahang disback sa inyo? Eh puro mga wak kayo. Tong
nineteen ninety-nine, eighteen eighty-eight, seventeen seventy-seven, eleven, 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 one, two, three.
Ding! Ang bato!
Asinata!
Ding, ang bato!
Ha?
Nasaan yung bato?
Ang bato? Wala na. Tunaw na kagabi. Ginamit ko. Good item. Tignan mo, hanggang ngayon gising ako.
Kailangan ko lunukin yun para maging si Darna.
Nilulunok mo ba yun? Sorry.
Papahuli kita kasi nagbabatak ka.
Wag. Hindi ako nagbabatak.